Ano ang kahulugan ng TABAK na sa magkabila'y may talim na lumabas sa bibig ni JESUS sa Pahayag 1:16? Ang aklat ng Pahayag ay puno ng simbolismo mula sa pinakaunang kabanata. Gaya ng makikita natin sa Pahayag 1:16, may hawak siyang pitong bituin sa kanang kamay at lumabas sa kanyang bibig ang isang matalas na TABAK na sa magkabila'y may talim. Ang kanyang mukha ay nakakasilaw tulad ng araw sa katanghaliang tapat. Ang taong tinutukoy ay si JESUS na nagpapakita sa isang anyo na naiiba sa kanyang pagkakatawan tao sa lupa. Ang pitong bituin sa kanang kamay ni JESUS ay sumasagisag sa mga anghel ng pitong simbahan. Talata 20. Ngunit paano naman ang matalas, magkabila'y talim na TABAK na lumalabas sa kanyang bibig? Ang sagot ay nasa Hebreo 4:12 na nagsasabing, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinman TABAK na sa magkabila'y may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Tingnan din sa Efeso 6:17. Ginamit ng mga sinaunang Romano ang dalawang talim ng TABAK bilang isang nakakasakit na sandata, at ang isang metaphorical na TABAK ay inilalarawan sa parehong Hebreo at Pahayag. Ang dalawang talim na TABAK na ito ay sumasagisag sa otoridad at paghatol ni Kristo, na pinananagot ang sangkatauhan at sinisiyasat ang ating mga iniisip. Madalas ba nating isipin si JESUS bilang isang mandirigma na may hawak na dalawang talim na TABAK? Sa kasamaang palad, hindi. Ang ating naisin ay muling hubugin si JESUS sa isang hindi gaanong nagbabanta na figura na pinapaboran ang isang walang hatol na nilalang na magpapatibay sa lahat ng ating mga aksyon. Gayunpaman, ang gayon Diyos ay kulang sa mga katangian tulad ng kabutihan, kabanalan, katarungan at pag-ibig. Ang katarungan ay isang magandang bagay, at dapat nating asahan ang isang mabuting Diyos na magbibigay ng responsibilidad sa kanyang mga nilalang at papanagutin tayo. Inihahayag ng salita ng Diyos ang kanyang pamantayan, ang ating mga obligasyon at ang ating mga pagkukulang. Pinutol nito ang ating kabanalan. Inilalantad tayo bilang mga rebelde at nangangako na tatanggap tayo ng makatarungang parusa. Bagamat tinatanggap natin ang pag-iisip ng katarungan ng Diyos kapag naiisip natin ang mga taong tulad ni Hitler, mas mabagal natin tanggapin ang malungkot na pag-iisip na tayo ay hahatulan din.
Laban sa banal na pamantayan, hindi natin maiiwasang magkulang. Roma 3:23. Kaya nga, kailangan natin ng tagapagligtas. Marahil ay kailangan natin ang larawan ng buhay na salita na may dalawang talim na tabak upang higit na pahalagahan ang ipinako sa krus na Mesayas. Si Jesus ay hindi isang rebolusyonario tulad ng magkapatid na Maccabee, at hindi rin siya isang nabigong Mesayas tulad ni Simon Bar Kokhba. Sa halip, bumaba ang lumikha upang mamuhay kasama ng kanyang nilikha, na may mababang katangian na namatay na gaya ng isang kriminal para sa atin. Filipos 2:6-11. Ang Ebanghelyo ay nagiging higit na kamangha-mangha kapag naunawaan natin kung sino ang anak ng Diyos. Hindi lamang sa kanyang pagkakatawan tao, ngunit higit pa sa ating kakayahang dalhin. Maging si Juan na nakakilala kay Jesus sa lupa ay nagpatira pa sa paanan ni Jesus at parang patay sa paningin ni Jesus dahil sa kanyang kaluwalhatian. Pahayag 1:17. Ang larawan ng dalawang talim na tabak ay tumutulong din sa atin na maunawaan ang kahalagahan ng Bibliya. Ang aklat na ito na dinadala natin at kahit na sa ating mga aparato ay makapangyarihan at matalas at nagmumula sa mismong bibig ng ating Panginoon. Ang salita ng Diyos ay nagtataglay ng kakilakilabot na kapangyarihan at may kakayahang baguhin tayo sa ating kaibuturan. Napakalaking pribilehiyo na taglayin natin ito.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.